So, buksan natin itong gift sa akin ng VOLTZ, ang charger na sakalam. Sa katropa nating VOLTZ. So, meron ditong message. Ayan. Yan. Dear Yvonne Bautista, flash ko na lang dyan. At from Boss C V T. Ayan. Sa may-ari mismo ng VOLTZ. At sa anak niya, kay Ma'am Charis. At sa lahat ng bumubuo ng VOLTZ, thank you so much sa maagang pamaskong eto. Ayan. At syempre, tignan nyo naman yung paribon niya. Naka-special yan kasi merong nakalagay na VOLTZ, heavy duty ang charger na sakalam. And nandyan yung F B page nila, yung TikTok, yung email address, at yung contact number. Kung interested kayo po sa VOLTZ products, pwede kayong mag-order sa link ko. Bigyan ko po kayo ng five percent na discount. Just enter my name sa promo code Yvonne. So, ito yung pinadala nila guys. So, ayan. Abot pa to ng New Year. Abot pa to ng New Year. Ano?
Oo.
Na, ano kasi sobrang laki. <laughs> Nandito si Mama kasi excited na siya. Kukuha daw siya. <laughs> Ayan.
<laughs>
I-click mo nga, Ma, dyan sa baba para may picture ako.
Saan?
Sa baba.
Saan ko i-click? Ito to?
Yan.
Teka muna kayo, hindi ko na.
<laughs> Para, yan.
Ito to?
Sama.
Iba naman posisyon.
Yan lang, ganyan.
Hmm. Yan.
Okay, so tignan nyo na meron tayong ten pieces na ang lalaki ng <laughs> apple. Grabe, guys. Ngayon lang ako nakaano ng ganito. Hindi naman ako bumibili ng apple eh.
Ah, sobrang laki. Sobrang laki.
Dati, feeling ko mayaman na kapag ka may ganito.
<laughs>
<laughs> Tapos yung manipis lang yung kulay pink. Ngayon, ang kapal niya, oh. Pwede, di ba nilalaruan pa natin ito?
Ano to? Galing pa ng ano?
Fuji, ito. Grabe, no? Laki man, no?
Ang laki. Ano to, Fuji apple? Ang lutong siguro nito. Parang nakapanghinayang kainin.
Para, ito yung gusto ko, yung mapula-pula.
<laughs> Oo.
Thank you so much. Akala ko ano to, kahoy. <laughs> Yung lagayan niya. May balak na naman sana ako. <laughs> Akala ko kahoy. Eh, nakin na yun, ma. So, meron tayong sampung, ano, apple. Thank you so much. And, eto medyo mabigat.
Ano Ibon?
Ayan. From Yvonne Bautista. Picture mo nga, ma.
Anong from Ibon?
Ay, to Yvonne Bautista pala.
To Ibon.
Picture mo nga ulit, ma, ganyan.
Hmm.
Ito po ay mga calendar namin. Yung unang mga brand ambassador. Na-send na kasi sa amin to kung anong itsura. So, kami po ang mga brand ambassador ng VOLTZ Products.
Dami pala. Ilang piraso yan? one hundred.
Siguro. Siyempre, meron na kaming pamigay sa mga suki namin dito. At sa mga suki ko sa online. Ayan, ilalive ko to. And kung gusto nyo umorder ng VOLTZ Products, ay, oh, pwede kasi ilalagay namin <laughs> sa Shopee. At, wow! Na-post ko na to eh. Ganda, ang dami. Baka one hundred pieces naman, no?
Siguro.
Or two hundred. Ang dami, oh. Sobrang dami, guys, oh. Pag umorder kayo sa amin, bibigay, bibigay, bibigyan ko kayo.
Ayan, no. So, eto, ang alam ko kasi, sabi ni Ma'am Charis, twenty brand ambassador yung need nila. Pero, parang ito pa lang, two, four, six, anim pa lang kami. Nandyan si Mark Salazar, Mami Inday Rakitera, Tour Vlogs Daily, Rose Jam eleven, syempre ang inyong lingkod, Yvonne Bautista, at si Kapangs T V.
Hmm, picture?
Ayan. So, ito yung mga products. Wait lang, ma. So, ito yung mga products na pwede nyong ma-avail sa amin. Kung nag-join kayo sa live ko noong December nineteen, pinamigay po namin ito. Ang pinakamura para maging dealer ka na ng VOLTZ products ay ang eight hundred eighty-eight pesos. A total of one thousand plus kapag ka nabenta mo na yan. Ito yun. At ang next naman ay worth one thousand nine hundred eighty-eight pesos. Ang ingay nito. Next naman ay ang one thousand nine hundred eighty-eight pesos. So, a total of two thousand plus yan pag nabenta nyo. And alam ko may five percent discount din ito. Enter nyo lang yung name ko sa promo code. At ito naman, yung meron ka ng kasamang stand. three thousand three hundred eighty-eight pesos. Pwede nyo po yung ma-avail. Lalo na ngayon, pwede nyo pang regalo or pwede kayo bumili ng pang sarili nyo para, uh, gift na din sa inyo na meron kayong fast charger. Ayan, available po mga Android, pang iPhone, Type-C na cable wire. Meron din silang mga power bank pero nasa Shopee yun. I-share ko yung link sa inyo. Ayan, may calendar na kayo ng two thousand twenty-four. Thank you so much sa aking katropa, VOLTZ Family. At pag mag-order kayo sa Shopee guys, kasi yung personal ko na products na on hand ko, ilalagay din namin yan sa Shopee. At sa mga paninda naming gummies and toy pads, magbibigay din kami ng ganito. Kasi sobrang dami naman niya, oh. Sobrang dami. At saka syempre sa mga suki namin, kasi ang dami ang naghanap sa akin ng calendars, o diba? May paano tayo, um, <clears throat> ano ba ang tawag ng personalized na calendar na nandyan yung mukha natin. Pwede ba ito may palaminate? Kasi ito yung first calendar ko.
Pwede naman.
<laughs> Palaminate. Gusto ko siya ipalaminate. Remembrance. Diba? Ayan. Thank you kay Boss C T V. Follow niyo po yung kanyang F B page.
C B T.
Ah, Boss C V T.
C T V.
Extra small po. Pampers.
Wala.
Ano lang, lampin.
May lampin po kayo na extra small?
Meron ba?
Newborn. Ah.
Sige po. Yung ano po, yung may tape?
New
Oh, tape siya.
He. Hindi ko alam yun. Sige po, yan po. Yun na lang. Hello.
Ilan?
Sa, magkano po?
Ocho? Ano daw, huy?
Magkano daw po?
Eight bon?
Se- seven lang yan, ma.
Ah, seven, ilan?
Seven.
Titig na titig, ah.
Isa lang daw.
Ganda ko eh.
Opo.
Uy, hindi ka pa nagpicture nung ano.
Ah, mamaya.
Opo.
Magkano kaya ang palaminate ito? Ganito kalaki.
Newborn na po ito.
Hmm, newborn yan.
Or i-plastic cover mo na lang. Parang walang ganito kalaking laminate, ma.
Pwede. Ha?
<laughs> Walang wala yata.
Ano yon? Plastic cover. Tapos, lagyan mo pa, lagyan mo ng ano yung one-fourth na, ano, one-fourth na,
Malaking machine ang kailangan. Baliktaran ko na lang para kumapal. Ilan yung dadalhin mo nito?
ewan ko sa'yo. Basta yung apple.
Ay, kumuha ng apple.
Ilan dyan? Ilan ibigay mo sa akin? Eh, kay Rakrap kasi yung isa eh.
Kung ilan yung gusto mong kunin. Bye. Bibigyan ko nito si Nanay Nit, sila Kuya Ryan. Sino pa yung nandun? Si ano mo, Beshi mo. Gusto nila to? Ha? Wow. Hindi na lang magbigay din. Bigay lang.
Bumalik ko kung gusto nila o hindi. Alam sabi ko, oo. Lima lang kay Rakrap isa. Isa lang kay Rakrap.
Ay, sige, lima.
Magha, mag, maghati siya dun sa ano niya, syuta niya.
Lima naman yun eh.
Lima.
Ay, balik mo, ma. Wala pa palang picture yan.
Eh, picturean mo na.
Ah, wag na. Okay na yun. Napusolo na.
Eh, meron na eh. Di, akin na, Bi. Kay po. Basta ako kay Alice sila.
Alam dito. Bigyan mo si Madam Glo.
Oo naman. Yung mga suki ko doon, si Lorna. Yung si ano. two hundred siguro yan. Ilan ba? Binilang mo?
Piso.
Dalawa.
Ito, twenty sa'yo.
Eh, saan dito, Be?
Magbigay tayo sa barangay para twenty. Ay, isang daan lang siguro, ma. Ganito kapal yung twenty.
one hundred lang. Siguro one hundred lang.
one hundred. Kasi ito na, ganito na yung twenty. Oh.
Ah, one hundred lang yan. Ay, ano.
Makapal ba? Mm-hmm. Ayan na.
Alis na ako.
Balls. Katropa. Ikaw, plastic cover mo ito ilalagay ko sa
Uy, ano ba? Dala ko yung dos.
ngupit ng dos.
Ang lupit ng dos. Yung ano ko pala.
<coughs> Ang cellphone mo.
Ay, ano mo na yun? Sinasagutan mo.
Hindi pwede ako ang sumagot. Ikaw ang sumagot.
Para saan ba yan? Bakit kailangan yung ganyan-ganyan?
Ah, dito ka nga muna sagutan mo.
Oh, sige.